Ang kwentong tampok natin ngayong araw dito sa Tonie Cal ay tungkol sa isang lola na nakatira sa pinagtagpi-tagping bahay na ito. At ang tanging kinabubuhay lang ay pagpapawid. At ang kanyang asawa naman ay pumapalaot at lingguhan na kung umuwi. Siya din ang nag-aalaga ng kanyang kapatid na P W D at tatlong apo na naiwan ng kanyang anak na babae. Ano nga ba ang mga dagok ng buhay na kinaharap ni Nanay Maria nung panahon ng bagyo at pandemic? At bakit sila ang isa sa pinakamahirap na pamilya sa lugar na ito? Ito ang inyong kwentong tutukan dito lamang sa Tonie Cal. Magandang araw po. Ah, ngayon po ay nagbabalik po tayo for charity vlogging. At ngayon po nandito po tayo sa isang lugar sa Puerto Princesa City po, no, upang makapanayam po si Anay. Ano pong pangalan natin?
Marianita po. Marianita Habuni.
Marianita Habuni. Ilang taon na po si Nanay?
singkwenta.
singkwenta na po. Yung asawa niyo na nasaan po?
Naglaot siya. Pero yung asawa ko nagalaot ng minsan na sa Lambatan, minsan na sa Pusitan, Kawilan, ganun.
Bali yun po yung parang pinaka hanap buhay po ni Mister. Ay kayo na ano pong pinagkakaabalahan niyo po?
Ako naman nag, ano, nagpapawid minsan kapag may nagbibili or nag-order, ganun. At saka gumagawa minsan ng lambat. Kahit na pailan-ilan na lang ang nagpapagawa kasi nga napakahirap din po gumawa ng ganun.
Hmm.
Pero kailangan gawin kasi nga ang dami ko rin namang binubuhay. Bali, ang asawa ko ngayon ay kinakasama ko lang kasi ano, hindi yun ang ano, pangalawa ko na siyang ano, asawa.
Ah, mm.
Hindi rin siya ang lolo ng mga apo ko na nandito ngayon sa akin. Kaya kailangan ko rin magkayod para kahit papaano mayroon kaming ano, kasi yung nanay ng mga bata nasa Maynila eh, nagtatrabaho, eh kulang din naman sa tatlo niyang anak, nag-aaral na lahat.
Mm.
Tapos ako, kailangan kong kumayod din kasi nga, yun nga, sa pang-araw-araw namin, hirap din po.
Mm.
Tapos nadaanan pa kami ng audit kahit nga po yung bahay namin hanggang ngayon ay Saksi pa yung Odette siguro, ganito pa nga oh.
Opo.
Yung dingding namin, eh, pinutol-putol na yero. Nadampot lang yan namin nung panahon ng Odette.
Bali po, Nay, nung nag-audit, talagang tanggalan po ito lahat.
Tanggal po ito lahat.
Mm.
Pati dingding, tanggal po lahat.
Opo, tanggal.
Halos wala kaming nasilungan nun. Ang natira yung mga ano niya na lang. Siyempre pinalit-palitan namin ng mga ano rin na kahoy kasi hindi rin kami nabigyan ng yero. May namimigay dito, hindi naman kami nakasali o hindi kami nakaabot.
Hindi nakaabot. Opo.
Ganyan. Naghanap na lang kami na pwedeng pang-sahig, pang ano. Ito nga oh, hindi napalitan.
Opo.
Kaya yun, ito ang buhay namin ngayon.
Opo.
Kailangan ko rin naman talagang magkayod kasi nga minsan wala naman din masyadong huli yung asawa ko. Alam naman natin sa dagat.
Halimbawa ho, 'di ba, naglalaot po yung sabi niyong kinakasama niyo ngayon, yung pinagbebentahan po ba ng nakukuha niyang mga, ayan, yung mga seafood, eh, nagkakasya po ba sa pang-araw-araw na ano niyo, halimbawa sa pagkain, ayan, sa mga baon ng bata nung nag-aaral pa?
Minsan kulang talaga. Minsan meron din pero kalimitan talaga kulang na kulang kasi ang anak namin isa, tapos may tatlong apo na nag-aaral na sila lahat.
Mm.
Kaya grabe ang kulang ngayon ng ano namin.
Nay, napansin ko may mga pawid sa labas. Kanino po yun?
Sa akin pong ginagawa yun, yun, isa rin yun sa mga sideline ko, nagpapawid ako. Katulad nito, pinako ko na talaga dito kasi minsan sakit talaga yung katawan ko na rin magsige.
Ayan, opo. Sige,
Baba, taas, baba, taas, bago bubuhatin ko.
Opo.
Ako rin naman talaga yan, kahit nandito yung asawa ko, hindi naman talaga nag-i-effort na sabing mag-ano siya, tutulungan niya ako, ganun.
Mag, mag, tutulungan magbanig, ay banig, pawid.
Basta sa kanya, paglaot lang. Ganun. Eh, nahiya rin naman ako, siyempre, mas marami ang pinapakain ko kaysa sa kanya.
Mm. Nay, sa pagpapawid nyo, uh, madalas po bang nabibilhan kayo o ano po, kumusta naman po yung income sa pagpapawid po?
Minsan lang, kasi yung pawid kasi may kabulukan yan, yung nasisira siya kapag walang magbili.
Opo. Mm.
Kaya nag-aantay lang ako kung mayroong magpapawid, ganun. Kung wala naman, talagang wala akong sideline.
Mm-hmm.
Kasi hindi rin naman ako papawid kung walang order kasi baka walang bumili, ay di masisira lang, sayang lang ang pinaghirapan ko.
Opo. Bali na pag nabubulokan kayo ng pawid, ano pong ginagawa niyo sa pawid na yan? Wala na.
Wala na, magtayo-tayo na lang ako dyan ng mga haligi-haligi na para mapasukan ng manok. Kahit hindi sa aking manok, ipasok ko dyan, atip-atip ko na lang.
Oo. Mm.
Minsan nakakatulong din sa kapitbahay na mayroong alaga na ganun.
Pero binibili pa rin po sa inyo ng mga kapitbahay?
Hindi na.
Ah, bali.
Kusang loob ko na lang na ibibigay kasi nabulok na rin.
Mm.
Yung pwede pang pakinabangan, bigay ko na lang sa kanila kasi nga Sayang din naman.
Opo. May bumili na po ba ng pawid nyo ngayon?
May order po yan pero nakuha na namin kasi binili na nga namin ng bigas kasi hanggang ngayon wala pa yung kinakasama ko, nasa laot pa. Sobrang hirap ng huli ngayon o ilang araw na sila, nasa limang araw na sila, mahigit. Yan ang nagawa ko sa loob ng limang araw na wala siya.
Ang ilang araw po sa laot si ano, yung kinakasama niyo po bago po umuwi dito sa inyo?
Mga ano, walong araw or siyam na araw.
Ah, matagal.
Mm.
Tagal.
Oo, kasi hindi na basta-basta ang laot ngayon eh, napakalayo na tsaka wala nang gaanong makuha.
Hmm. Eh, lalo ngayon ay mahangin-hangin, maulan, no?
Oo. Ay ngayon, limang araw na sila, pang-anim na bukas.
Ah, okay po. Tapos bigla na lang po yung uuwi.
Uuwi siya, bigla na lang siyang uuwi dito, sabay babalik na naman kasi dayo-dayo nga sila.
Uuwi na lang. Ang dayo-dayo. Meron po bang time na nakauwi yung kinakasama nyo tapos parang halos naka-jackpot sila ng huli? May ganun po ba?
Matagal na, napakatagal na rin.
Hmm, matagal na.
Yung ngayon talaga sinasabi ko, napakahirap na ng huli ngayon sa pangdagat.
Opo. Opo. At Nay, an, matanong ko lang, ilan po yung anak nyo?
Ang anak ko talaga sa una ay ano, ah, apat.
Apat.
May kambal at saka may dalawa.
Tatlong anakan.
Tapos, nakaanak ako dito sa kinakasama ko isa.
Opo.
Yun ang eleven years old na siya ngayon.
Isa. Hmm. Bali, ang total po ng anak nyo, lima.
Yun.
Plus yung mga apong inaalagaan nyo po dito.
Ano, ah, ang apo ay tatlo.
Tatlo. Opo.
Mm.
Dito po talaga mismo sa bahay nyo.
Dito po talaga.
Ah, okay.
Tapos, mayroon po akong ano pa, isang kapatid na P W D.
Hmm, nasaan po ngayon?
Kasi andyan sa labas, ah, ano siya, ako rin ang nag, ah, ano sa kanya.
Ah, kanina.
Mm.
Ah, okay po.
Ako rin ang nag-aalaga sa kanya, tsaka ako rin ang nag, kung anong mga kailangan niya.
Opo.
Kaya minsan talaga nahihirapan din ako, pero sinasabi ko sa sarili ko, kahit anong sabi mo na nahihirapan ka dyan sa labas, wala rin naman talagang tutulong sa'yo, siyempre.
Sa sarili nyo lang po.
Kaya minsan, cellphone ang inaano ko, nag-ano ako ng mga, kailan ba kayo makakarating dito?
Hmm. Nay, bali tanong ko lang, yung total ho ng tao na ngayon na pinapakain nyo dito, na kayo lang po yung mismo yung nagpapakain mag-asawa.
Oh. Si ano, ah, apat na bata, bago ang kapatid ko, lima, maliban sa aming dalawa.
Kapatid niyo po. Mm, maliban pa.
Maliban sa aming, oh, maliban sa,
Bali, lahat po kayo dito ay pito.
oh, ito.
Pito. Ayan ho. Ayun na eh. Halimbawa, sabi nyo nga, sa hirap minsan sa pawid, minsan hindi naman ho talaga sapat yung benta dyan, no? Paano nyo nasusurvive yung pang-araw-araw na, ayan, gaya ng pagkain, gaya ngayon? Sapat din po ba na kakain din po ba ng tatlong beses isang araw?
Aminin ko na ngayon kasi may time talaga na Tulad yung nakaraan, may time talaga na hindi kami naka, dalawang bisis lang kami nakakain ng time na yun. Tapos may time din talaga na naglugaw kami. Mabuti mayroong, mayroong ano dito, mayroong binigay na ano na yun, manapak ba yun?
Manapak.
Oo, nung nakaraan hindi oo, hindi ko siya na hindi ko siya nagamit nung the time na binigay sa amin. Inano ko lang diyan nung time na yun na walang-wala talaga kami, wala akong mahiraman, siyempre.
Mm.
Ang may mga tindahan dito, limit din sa utang, siyempre, ilan lang naman ang kanilang tutubuin, tapos uutangin mo nang hindi, walang kasiguruhan kung kailan ka makakabayad.
Mm. Walang kasi, opo.
Ginaunawaan ko rin yun, di naglugaw kami, yun. Sa ano, naranasan talaga namin na ganun ang kinain namin. Tapos yung mga nakaraan lang, dalawang, oh, isang araw, dalawang beses na lang kami, hoy, pananghalian na lang natin to.
Ay, opo. I-ano ko lang po, i-flex ko lang po yung bahay po nila nanay no talaga. Ayan po, kung makikita nyo po, yung mga dingding na yan, mga butas, itong pinto, dahil pa po yan sa bagyong Odette. Yan po, nadali. Tapos, napansin ko rin ay dun sa may ano, pabangin pala yan.
Oo, bangin.
Eh, hindi kayo natatakot na yun na baka pag lumakas yung tubig o ano, mag-landslide yan? O
Hindi rin naman dito, dyan lang naman eh. Kinanalan nga namin dyan sa paligid ng bahay. Yan, kay para yung tubig hindi mismo dito sa bahay mag-ano.
Mm, oo nga po.
Ayan, dyan. Talagang, dati kasi abot yan yung tubig, kaya yung basura, lahat ng basura lumitaw, dyan na papunta sa paligid.
Mm. Tapos ito pong mga yung yero na yan, kinabit nyo na lang rin po yan?
Kinabit na lang yan namin, yan yung yero na yan. Ano, ano pa yan ang Odette, yung wala nang dumampot dyan sa Kabakawan, nalipad siguro.
Mm.
Yan, pinutol-putol namin, pwede pa namin maging dingding yung ganito.
Putol-putol.
Ito, yan, tingnan nyo, may mga butas yan, damage pa yan ng ano, ng Odette.
Tapos, Nay, matanong ko lang, ah, ilang taon na po kayo naninirahan sa lugar na ito?
Dito na po ako nag-aral. Naglipat kami dito ng pamilya ko, galing kami ng Brooks, mga grade three siguro ako.
Grade three. So, kung grade three, mga nine years old, eight to nine years old.
Oo.
Ibig sabihin, nakatira ko kayo mga forty na mahigit na taon.
Oo, ganun.
Ah,
Kasi fifty na ako ngayon eh.
si nanay ay mahigit na forty years nakatira sa lugar na to at halos talagang kakilala nyo na po talaga lahat dito, no? Opo. At ito, Nay, tanggapin nyo po yung mga, ito po ay galing sa ano, Tonie Cal, sa akin, kay Idol Epitacio Gilaw Junior Kilala nyo ba na si Gilaw? Yun si Gilaw. Ayan, hello po Idol Gilaw. At yung isang sponsor po natin, galing pang abroad na si Pipito Arnel. Ayan, shout out po sa mga sponsor natin. Nay, ito tanggapin nyo po itong, uh, pagpasensyahan nyo na po, grocery po ito. Bali yung laman po nito ay Um, bigas, noodles, tsaka dilata. Pa- meron na rin po itong kape at asukal. Bali, dalawang set na po ito para po sa inyo. Anay, baka meron po kayong gustong sabihin sa ah, dalawang mabubuting sponsor po natin na si Idol ah, Gilaw at Pipito Arnel. Ito po.
Ah, sa sa sponsor po na si Gilaw at si Pipito Arnel, maraming maraming salamat po sa ibinigay niyong tulong sa amin, sa mga kagaya namin. At kay Tony po na ginamit ng Diyos para maabot kami ng mga kapos talaga sa ano, maraming maraming salamat sa bigay niyong tulong. Sana marami pa kayong matulungan na kagaya ko.
At ayun. Nay, maraming salamat din po sa pakikipagpanayam sa amin na. At ayun, pagpasensyahan at pagdamutan niyo na po muna yung nakayanan namin. Ayun nga po, ah, don't forget to subscribe po yung ating YouTube channel na Tonie Cal at ah, pa-follow na rin po yung ating Facebook page na ang nakapangalan po ngayon is Cooking ni Tonie Cal. Pero yan po yung talagang page ko dati na Tonie Cal. At ayun, maraming salamat po sa panunood. At Nay, maraming salamat po ulit. And yun nga po, please like and share po yung video na to. At bago po tayo matapos, i-flex ko lang po yung gwapong cameraman natin na si Kuya Warren. Ito po si Kuya Warren, yan po yung cameraman natin. At ayun, ah, maraming salamat po ulit and God bless po.